Hi, mga ka-investors! Welcome back to our channel. Today, pag-uusapan natin ang madalas na tanong ng mga home buyers. Ano ba ang mas maganda? Preselling properties ba o ready for occupancy units or RFO unit? Pareho silang may pros and cons, kaya tutulungan ko kayo kung alin ang swak sa pangangailangan nyo. Ready na kayo? Kaya let's dive in! Unang-una, ano nga ba ang preselling at RFO? Ang preselling, ito yung mga properties na binibenta habang under construction pa. Mas mura ang presyo pero kailangan mo munang maghintay bago ka makalipat. Ang RFO or Ready for Occupancy naman, ang mga tapos na properties na pwede mong tirahan o parentahan kaagad. Simulan natin sa preselling properties. Ito ang mga advantages. Ang pros, mas mura. Ang mga preselling properties ay 20 to 30% cheaper compared sa RFO. Perfect ito kung naghanap ka ng tipid. Pangalawa, flexible payment terms. Usually, hinahati ang down payment sa 24 to 36 months. Meron pa nga 48 months. At kadalasan, 0% interest pa. Pangatlo, potential for value appreciation. Habang ginagawa ang property, tumataas ang value nito. Kapag natapos na, pwedeng doble pa ang kita mo kung ibebenta mo. Pang-apat, mas maraming choices. Dahil early buyer ka, pwede kang pumili ng prime units tulad ng corner lots o units na may magandang view. Ito nga lang ang mga cons. Matagal maghintay. Ang downside, kailangan mong maghintay ng 2 to 5 years bago ka makalipat. Pangalawa, possible delays. Minsan, nadidelay ang construction kaya mahaba-habang pasensya ang kailangan. Pangatlo, hindi mo makikita agad ang actual unit. Ang nakikita mo lang ay brochure, 3D renders, or model unit. Hindi pa ang mismong bahay. Ngayon naman, punta tayo sa mga RFO properties. Ito yung mga advantages. Immediate move-in. Kapag bumili ka ng RFO or ready for occupancy units, pwede ka nang lumipat kaagad o paupahan ito para kumita. Pangalawa, makikita mo ang actual unit. Walang guessing game. Makikita mo kung ano talaga ang itsura at quality ng bahay o condo. Pangatlo, walang construction risk. Hindi mo kailangang mag-alala sa delays or unfinished projects. Tapos na ang property. At eto naman ang mga cons. Una, mas mahal. Ang RFO ay mas mahal kumpara sa pre-selling dahil tapos na ang construction at tumaas na ang value nito.
Pangalawa, limited options. Kung late ka na bumili, baka hindi mo na makuha ang gusto mong unit, lalo na kung corner lot o higher floor ang target mo. Pangatlo, mas malaki ang upfront cost. Kadalasan, kailangang bayaran ang malaking bahagi ng down payment agad. So, alin ang pipiliin mo? Depende ito sa mga priorities mo. Kung gusto mo ng mas mababang presyo at okay lang sa'yo ang maghintay, preselling ang swak sa'yo. Pero kung mas gusto mong tirhan agad ang property mo, mas swak sa'yo ang RFO. Tandaan, parehong maganda ang preselling at RFO. Basta tama ang pagpili ng property na babagay sa budget at lifestyle mo. Ayan mga investors, sana nakatulong ang video na to para mas maintindihan nyo ang mga pros and cons ng preselling at RFO properties. Kung may tanong pa kayo or gusto nyo ng tulong sa paghahanap ng property dito sa Pilipinas, huwag maghiyang mag-reach out. Don't forget to like, share, and subscribe for more real estate updates.